Hello guys, ayon sa ating mabasa, sa Juan one eighteen, wala pang taong nakakita sa Diyos. Ngunit ating mabasa sa Genesis seventeen one, ang Diyos nagpakita kay Abraham. Sino, in, sino itong Diyos nga nagpakita kay Abraham sa Genesis seventeen one? At sino itong Diyos na wala pang taong nakakita ayon sa ating mabasa sa Juan one eighteen? Sino itong Diyos na tinutukoy sa Juan one eighteen na wala pang taong nakakita sa Diyos? At sino, sino itong Diyos na nagpakita kay Abraham sa Genesis seventeen one? At sino itong Diyos na wala, na wala pang taong nakakita sa Diyos ayon sa ating mabasa sa Juan one eighteen? Sana sagutin ito sa mga Iglesia ni Cristo. Yung katanungan ko. Una, sino itong Diyos nga nagpakita kay Abraham sa Genesis seventeen one? At sino itong Diyos na tinutukoy sa Juan one eighteen na wala pang taong nakakita sa Diyos? Ibig sabihin, dalawa ang Diyos. Subalit, ang aral ng Biblia, ang aral ng Seventh-day Adventist, iisa lang ang Diyos. Ngayon, ito ang tanong ko sa mga Iglesia ni Cristo. Sino itong Diyos nga nagpakita kay Abraham sa Genesis seventeen one? At sino itong Diyos na tinutukoy sa Juan one eighteen na wala pang taong nakakita sa Diyos? Sana sagutin ito sa mga Iglesia ni Cristo.